Magandang umaga, guys, muli. Ito na naman si Isarog Man, napasyal na naman po tayo dito sa SM City Santo Tomas para i-update ko na naman po kayo sa nalalabing pagbubukas ng ating SM City. Ayan. At may nagtatanong po pala kung anong floor po yung sinihan. Ayan. Yung sinihan po ay nasa second floor. Okay. Nasa second floor po yung sinihan natin sa SM City Santo Tomas. Kaya hindi mo na kailangan pumunta pa ng Calamba or sa Llanas kasi yung SM Santo Tomas ay may sinihan po tayo sa second floor. Okay, at muli natin silipin ang loob ng mall at shout out kay Sir Lawrence Yurag. Hello sir, good evening. At ito po yung view sa loob ng mall, guys. Ayan. At kaunti na lang ang mga ginagawa. Marami na rin mga tenant ang mga narito, guys. Ayan. At may nagtatanong pala kung may sinihan dito sa SM Santo Tomas. Meron pong sinihan tayo dito, sir. Nasa second floor. Ayan. Nasa second floor ang sinihan natin. Kaya hindi na natin kailangan na pumunta pa ng SM Calamba sa may Llanas para doon tayo manood ng sine. Dito po sa SM City Santo Tomas, may sinihan po tayo sa may second floor. Ayan. Ayan guys, ang view sa loob ng mall. Napakaganda. Napakaganda ng design sa loob ng mall ng Santo Tomas. Ayan.
At alam ko marami ng mga excited na mga gustong mapanood ang grand opening. Kaya sisikapin natin sa Friday, October 27 ay makapunta tayo guys. Bali, araw ng Martes, October 24. 3 days na lang guys ang nalalabi sa grand opening. Ayan. Ilang tulog na lang ay grand opening na. Ayan, napakaganda guys, oh. Dami ng mga paninda sa loob ng mall. At uli, taos puso tayo nagpapasalamat kay Sir Lawrence Yurag. Thank you so much, sir. At shout out sa lahat ng mga laging nanonood ng aking mga ina-upload na video. At kanina galing tayo ng Casa Isabel Santo Tomas. Yan. At sige guys, hanggang dito na lang muna ang ating pagbablog at shout out sa mga lahat ng mga OFW ng mga kaibigan natin na nasa ibang bansa. At salamat sa pagsuporta at pagmamahal nyo kay Isarog Man. Ayan. At mapasa atin ang kaligtasan at pagpapala ng ating Panginoon. Thank you so much. God bless. Bye-bye.